Isang araw nga pagkagising ko nitong umaga, nagising na lamang ako na nasa ibang planeta na ako.
Ah?
Charot lang. So for today's video mga chang ay naimbitahan nga tayo na isa sa importanteng tao at mahalaga.
Wow.
Oh, importante na, mahalaga pa. San ka pa? So naimbitahan nga tayo ng mag-asawang napakabait na si Ma'am Faith Baidal, Olay Manager Philippines, at si Sir Eugene Baidal ng Hagibis, at si Sir Mike Hanopol na legendary producer ng mga kanta ng Hagibis. So baka akalain nyo nga na magiging singer na din ako, hindi po. Eh pero pangarap ko talaga yan ay maging singer, yung kanta lang talaga ang ayaw sa akin. Pagdating nga namin dito ay sinalubong agad nila kami. Kasama nga pala namin yung buong pamilya namin. Medyo bihira din kami magkita-kita kaya medyo sabik-sabik din sa isa't isa. Ay ganito lang naman po sila mang-invite kasama ang buong pamilya. Pumasok na rin nga kami dito sa loob at nandito sa loob sina Sir Mike Hanopol. Si Sir Mike Hanopol nga pala ay isa sa legendary na talaga na producer. Siya nga lang naman yung gumawa ng kanta at kumanta na Laki sa Layaw, Jeprox, at yung mga gumawa ng kanta ng Hagibis. Habang busy nga sila sa pagpuproduce ng mga kanta nila ay dito naman kami dumiretso sa kusina. For the lunch, nagluto nga lang kami ng inihaw na liempo at inihaw na talong na iinsaladahin natin. So habang nag-iihaw nga tayo dito, sa loob naman nagpiprito tayo nitong liempo pa rin para mabilis maluto lahat. So finally, tanghalian na nga at dito namin piniling kumain sa labas dahil sobrang sarap ng hangin dito. Tapos ganito yung pagkain mo. In-enjoy nga lang namin yung mga ulam namin dito. Liempo, ensaladang talong, pritong ginaangang isda at may mga fruits din, tsaka itlog na pula. Tapos chikahan kasi minsan lang di ka magkita-kita ni Ma'am Faith. Ah. Namiss nga din namin yung aming mga ka-team sa industry ng For Life Philippines. So pagkatapos nga kumain, dahil nag-amol liempo tayo, ay naligo muna tayo. Paglabas ko nga ay busy pa rin sila dito sa pagbubuo ng project nila dito sa labas. Habang yung mga bata naman ay nag enjoy dito sa paglalangoy sa swimming pool at sina mother naman ay nasa kwarto na rin at nagpapahinga. Habang ako naman ay nandito sa labas at nagmumuni-muni. Iisip kung paano mapapataas ang aking views. Ganoong hindi mo naman nilalike ang mga video ko. Ngayon sandali ngay nagsawa na rin maligo ang mga bata at nilalamig na. Kaya naman nagsipasok na rin sila dito sa loob. Habang iba ay busy sa pagsiselfon at yung iba naman ay sa pagpapahinga at yung iba ay sa pagpapaganda. Habang ako naman ay abala din sa panggagawa ng content. Nakailang take nga din ako niyan. Siguro nakatatlong take ako. Mahirap talaga makabuo ng isang content kaya sana ma-appreciate nyo bawat ina-upload namin mga content creator. Sa panonood at sa pag-like, pag-comment, pag-share ay malaking malaking halaga na yun para sa amin na merong naniniwala na kahit isa. Dito talaga sa mundo ng content creator, para ding isang business na kailangan mong tiyagain at pasasaan ba ay mararating mo rin. At dito nga sa last take ko, nakuha ko na pero muntik pa akong madulas.
Sa mga kapwa ko naman content creator dyan, syempre enjoy nyo lang yung process, enjoy nyo lang yung mga ginagawa nyo para hindi kayo ma-burnout. Isipin nyo na lang na isang album ito na kinikip nyo na memory. So kaya kami ini-enjoy din namin yung bawat eksena namin dito, parang mga artista ba. So sa mga nakaka-appreciate ng video namin, salamat! So kung gusto nga ninyo mapanood yan ng bukod, meron ako upload niyan sa Reels. After nga namin makatulog, makapagpahinga, eh, umuwi na din kami. Yun lang muna mga chang, hanggang sa muli, abangan nyo yung mga susunod namin project ni Sir Eugene sa ibang pupuntahan naming resort. Yun lang, bye!